Sitwasyong Pangwika sa Larangan ng Edukasyon, Pamahalaan at Kalakalan. Magandang araw, mga mag-aaral! Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay tungkol sa sitwasyong pangwika sa larangan ng edukasyon, pamahalaan at kalakalan. Handa na ba kayo? Ito ang makikita sa ating pampublikong kalsada at ilang lugar na ating nadadaanan. Mga anunsyo at babala na nakasulat sa Ingles, may mga nasusulat din sa wikang Filipino at pinagsasama ang Filipino at Ingles. Ayon nga sa Artikulo 4, Section 7, na ang wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at hanggat walang ibang itinatadhana ang batas, Ingles. Kaya naman makikita natin sa kaliwa't kanan ang paggamit ng wikang Filipino at Ingles. Dala na rin ng pagbabago ng ating panahon, sumasabay ang pagbabago ng wika, at dala na rin ng sitwasyon at pangangailangan ng taong gumagamit ng wika. Ating alamin ang sitwasyong pangwika sa edukasyon. Nilagdaan noong 2003 ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Executive Order 210. Ito ay nagtatakda sa wikang Ingles bilang pangalawang wika sa pagtuturo sa mga pribado at pampublikong paaralan. Nilalayon ng kautosang ito na paunlarin pa ang kasanayan ng mga estudyanteng Pilipino sa wikang Ingles. Sa pagtungtong ng mga mag-aaral sa baitang isa, ay ituturo sa kanila ang Ingles bilang ikalawang wika. Pagdating naman nila ng baitang tatlo, ay Ingles na ang pangunahing wikang gagamitin sa pagtuturo ng matematika at asignaturang may kinalaman sa agham at kalusugan. Sa bagong curriculum naman na nilagdaan ni dating Pangulong Benigno C. Aquino III, ang pagpapatupad ng Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE ay ang paggamit ng unang wika ng mga mag-aaral sa pag-aaral. Halimbawa, kung ikaw ay ipinanganak sa Pampanga at dito nakatira, Kapampangan ang una mong wika o wikang kinagisnan. Kaya ang wikang panturo na gagamitin ay Kapampangan mula kindergarten hanggang sa magbaitang tatlo. Ang Filipino at Ingles naman ay gagamitin sa ikaapat na baitang pataas. Ang layunin nito ay upang mapadali ang pagkatuto ng mga mag-aaral at makatutulong upang tumaas ang kanilang kritikal na pag-iisip. Dumako naman tayo sa sitwasyong pangwika sa pamahalaan.
Ayon sa Executive Order No. 335 ng dating Cory Aquino noong 1988, ay dapat unahin ng lahat ng uri ng ahensya ng gobyerno ang paggamit ng wikang Filipino sa lahat ng uri ng komunikasyon. Makatutulong ito sa pagpapaunlad ng ating wikang Filipino dahil makikita ng mamamayang Pilipino na ang ating gobyerno ang siyang nangungunang tagapagsulong at modelo sa paggamit ng ating wikang pambansa. Narinig naman natin sa mga opisyal na talumpati ng dating Pangulong Benigno C. Aquino III ang paggamit ng wikang Filipino upang maunawaan ng mamamayan ang mahalagang usapin sa bansa. Ang wikang Filipino bilang opisyal na wika ng Pilipinas ay gagamitin sa mga dokumento ng pamahalaan, gagamitin din sa mga talakayan, diskurso sa loob ng ating bansa at opisyal na pagdinig sa pamahalaan. Gumagamit din ng Ingles kung ang pag-uusapan naman ay mga teknikal na usapin. Nagkakaroon din ng pagpapalitan ng Ingles at Filipino kung may mga terminong mahirap tumbasan sa wikang Filipino. At alamin naman natin ang sitwasyong pangwika sa kalakalan. Ang wikang Ingles bilang isa sa opisyal na wika ng Pilipinas ay gagamitin sa pakikipag-usap sa mga banyagang narito sa Pilipinas at sa pakikipagkomunikasyon sa iba't ibang bansa dahil ang Ingles ay itinuturing na lingua franca ng daigdig. Nasa wikang Ingles ang dokumento, mga kontrata at talaan na ginagamit ng malalaking kumpanya o yung tinatawag na multinational companies. Wikang Ingles din ang ginagamit sa pakikipag-ugnayan sa negosyo kapag mga dayuhan ang kausap. Mapapansin din ang paggamit ng Ingles sa mga business process outsourcing o yung BPO, mas kilalang call center, na ang sineserbisyuhan ay mga dayuhan. Ngunit kung tayo ay pupunta sa merkado o sa mga pamilihang bayan, mga pagawaan at pabrika, ang wikang Filipino ang nangingibabaw. Kung tayo naman ay gagamit ng social media sa pagbebenta ng ating mga produkto, ay tiyak ang paggamit ng code switching o ang pagpapalitan ng Ingles at Filipino.
Kung sa wikang alam natin at nauunawaan ng kapwa Pilipino, dadali ang pakikipag-unawaan sa negosyo at lalaki ang saklaw nito dahil maraming Pilipino ang makaalam kung ano at para saan ba ang iyong serbisyo at produkto. Sagutin ang mga gabay na tanong na ito. Para sa bilang isa, ano ang sinasabi sa Executive Order 210? Para sa ikalawang bilang, ano naman ang sinasabi ng Executive Order number 335? Para sa ikatlong bilang, anong tulong ang maibibigay ng MTB MLE sa pag-aaral? Para sa bilang apat, sa iyong palagay, sa ano-ano pang sitwasyon at gawain ginagamit ang wikang Filipino at wikang Ingles? At sa bilang lima, ikaw bilang mag-aaral, sa paanong paraan nakatutulong sa iyo ang wikang Filipino at wikang Ingles? Ipaliwanag. Paalam! Hanggang sa muli! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!